Ito po. Ito pa, nabagsak daw po, nadali ng truck. Ten wheeler. Eh, tinatanong ko nga itong mga ano rito po, eh, kung nai-report na sa sa Meralco, sa sa City Hall. Eh, delikado po ito. Kahapon pa daw po ito. Wala pa rin nag-aayos. Paalala ko lang po, sino man po ang dapat managot dito at magayos nito. Niling ko po yan. Dito po yan sa Maypajo, oh. Katabi ng ano, seven eleven. Paalala lang po.
May meeting lang sa
seven eleven. Ito, eh Mabini, one, papuntang Juan Luna. Oh, may ano pa rin rebulto rito. Ayan, Maynilad. Paalala lang po sa sino man may concern. Nagmamalasakit lang po ako. Concerned citizen. Salamat sa Diyos. Palain kayo ng Diyos.